Pelikula lang.
Mm.
Pag-usapan natin yung ano ha, yung yung very emotional scene mo na sabi mong gano'n, may pinaghugutan ka.
Mm.
So, nakaranas ka rin ng parang pang-aabuso sa sa jowa mo?
Yes po, mm, naranasan ko po na ano <clears throat> Hindi, hindi po.
Hindi namin na hindi natin napag-usapan yun last time 'no?
Kasi iba po yung ano ko dun, eh, ah, na nabugbog ako ng ex ko.
Okey.
As in talagang dumudugo na yung ulo ko saka lang siya tumigil ng pambubugbog sa'kin.
Grabe naman yun.
Mm.
Bakit?
Ah, dala ng ewan ko init ng ulo niya tsaka drug abuse.
Ah, meron nagda-drug siya at that time.
Meron nag nag-drug abuse, yes po.
Ilang taon ka nun?
Mm, that time. Bata pa po ako no'n, eh, siguro twenty-one?
Twenty-one.
twenty-one, twenty-one tapos naranasan ko po yun sa kanya, second boyfriend ko po siya.
Mm.
Hmm, tapos yun, yun yung pinaka-worst na naranasan kong relasyon. Kaya nung nag nag-acting po ako kay Direk Bobby nag nagbalik sa'kin po oo, kasi sinampal po ako dun, ginanon ako sa ano, so kailangan ko po siyang anuhin ulit, sabi ko, "Wait lang po kasi hindi ako makahinga, mabigat."
Nagbalik sa'yo. Oo.
Nag-i-internalize po ako, ayun. Pero thank God okey naman po siyang lumabas.
Ah, at least nagamit mo 'no?
Nagamit ko po siya, parang ang nangyayari nga po yung pag-a-acting ko dun dun yung nagiging outlet ko para mailabas ko yung mga past traumas ko, nagagamit ko siya ngayon sa pag-a-acting actually.
<clears throat> Nagamit mo yun. Oo. Pero Jenn, nung nung time na yun, ano ang pinanggalingan nung malala niyong bugbugan, yung pananakit sa'yo?
Ano po selos, selos, seloso.
Selos.
Mm, mm.
Tapos, ah <clears throat>
At saka gawain niya na po talaga yun kasi may past din siyang karelasyon na gano'n din daw po pala yung ginawa. Bale pangalawa po ako, dahil pangalawang meron pa nga daw po dati pinaplantsa niya yung buhok, eh, para lang 'wag umalis ng bahay.
Anong ginawa anong gin Oh my gosh.
Yes po, hindi naman po ako umabot sa gano'n, pero grabe din naman po yung pinaranas niya sa'kin.
Pero nung nung time na binubugbog ka, anong nararamdaman mo nun? Hindi ka ba humingi ng saklolo, hindi ka ba umalis?
Lev- level magka-live-in po kami nun.
Magka-live-in ba kayo?
Level po kasi yun, eh. Una, bugbog muna, natatakot pa ako, may trauma, hanggang sa umabot na po na 'pag nakikita ko siya nangangatog ako, ta's umabot na naman sa 'pag binugbog niya na ako wala na, okey na, manhid na ako sa sobrang bugbog sa'kin.
As in? Ilang beses kang nabugbog ng jowa mo?
Yes po.
Marami ang pinaka-ultimate yung dumudugo na yung anong ginagawa niya nung
Madaming beses po. Dumudugo po. Galing po ako sa kusina nun, eh, tapos binubugbog niya na ako, eh, siyempre napakaliit ko po nun, eh, ang laki ng katawan nun.
Mm.
Pero tinawagan ko po yung papa ko nun pero hindi rin po pumunta. Tapos ayun po hinila niya ako hanggang sala, tumigil na lang siya nung talagang dumudugo na po talaga dito sa ano ko na, opo.
Grabe naman. Ilang taon yung ano mo, yung
thirty?
So, meron talaga siyang gano'n.
Meron po talaga siyang anger manage.
Ano